Binisita rin natin ang OFW Hospital sa Pampanga at tayo po ay nabulagta sa ating natuklasan. Sa laki ng ospital, sobrang laki as a matter of fact, masasabi ko, dalawa lang ang pasyente. Iisa lang ang doktor. Wala pang sapat na gamot at nakatabi lang na parang nasa sari-sari store at nagmistulang ghost town ang buong gusali. Ang daming mga personnel, bawat floor, and yet dalawa lang ang pasyente, inpatient pa. At doon sa outpatient, wala, zero. Kasi nga po, Sabado. Hindi raw tumatanggap ng pasyente pag Sabado sa outpatient. Akalain mo, 200 personnel, and yet, dalawang pasyente lang inasikaso. So, nakita ko doon, yung ibang mga empleyado, pasintabi doon sa mga nurses, doktor, nakatayo-tayo lang. Siguro nagbibilang ng butiki. Totoo to. Bibilang butiki, well, konting exaggeration sa ceiling. Yung iba siguro nangungulangot lang. Pasensya na. Nakakainis kasi. Na malaman lamang ko, eh may patakaran kasi daw na pag Sabado, bawal. And then kailangan ikaw ay mag-register to make an appointment. And I found out na 3 months pa on that particular day, nung chinek namin, 3 months pa bago ka mabigyan ng appointment. Bakit 3 months? So sa ngayon po, Doktora, even while we speak, ilan po ba ang pasyente ngayon sa inpatient?
We have 8 right now admitted.
8 lang?
8 po.
Kulang. Dagdagan nyo pa. Kasi ilan ba ang kwarto?
Right now, what is functioning? 68 rooms.
68. I want it filled. Really, seriously. I really do. Kailangan talaga po ninyo. Sayang naman, 68 inpatient rooms and then 8 lang ang pasyente, kulang. Magtawag po kayo kung kinakailangan. Sunduin niyo po yung mga OFWs natin kasi ang problema ko minsan, malayo yan. Maraming kasing mga nag-message sa akin, how can we go there, Senator Tulfo, so far? De kung ganon, eh, naglagay kayo ng ospital sa Pampanga, then kung kukunti lang pasyente sa Pampanga, kung kailangan niyo magsundo sa Manila, Tarlac, sunduin niyo. Punuin niyo. Really, I'm serious. I'm dead serious. Sayang lang, napakarami ng kwarto tapos wawalo lang pala.
Ang pwedeng ang sa ngayon ang pasyente ninyo. Kaya pala nung pumunta ako doon, ang babango ng mga kwarto, halatang hindi pa nagagamit. Ako, honestly, hindi ko alam na meron palang OFW hospitals until I was informed a few days before na bumisita ako. So, hindi niyo po na-disseminate yung information properly to the media or any publications para sabihin na meron ng OFW hospitals at bukas na ito para sa inyong lahat mga OFW, or dapat a month before na sinasabi niyo na na merong bubukas na OFW hospital. Again, like I said, ako mismo hindi ko nalaman yon. Kasi kung nasabi niyo sa akin yon, I could have announced it sa programa ko. And even Congressman Salo na meron din siyang radio program o TV program, may announce din niya.
Yes, Mr. Chair. Humihingi po kami ng dispensa sa aspeto na yan. Nung nagbukas po yung ospital sa dating administrasyon, nasa OWWA po ako noon. So, to be honest, sa buong pagkaakala ko ay maayos yung projection ng pagbukas ng ospital nung panahon na yon. Dumalo si Pangulo, dumalo si Senator then Senator Bong Go. Pero tama po kayo, hindi po mahihinto ang pangangailangan na lalo pang i-broadcast yung pangangailangan, yung pagbukas ng ospital. So, humingi po kami ng dispensa sa panahon na ito. But rest assured, Mr. Senator, we are picking up in terms of promoting the services of the hospital.